Senadora Imee Marcos ibinunyag sa anti-corruption rally ng Iglesia ni Cristo na mas lalong nalulong sa droga ang kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos Jr. nang maging asawa si First Lady Liza Araneta Marcos. Aminado naman si Senadora Imee na malaking pagkakamali na kinumbinsi pa niyang pakasalan ni Pangulong Marcos si First Lady Liza dahil inakala niyang magkakaroon na ng direksyon ang kanyang kapatid.
Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga.
Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero.